May connection ba ang mga sinaunang pyramid ng Egypt sa Banaue Rice Terraces ng Pilipinas? Parehong may eksaktong proporsyon, parehong may solar alignment. Coincidence lang ba ito o may mas malalim na misteryo sa likod nito? Ang mga pyramid ng Egypt ay itinayo mahigit apat na libong taon na ang nakalipas. Perpekto ang alignment nito sa mga bituin, tulad ng Orion's Belt at sa sikat ng araw tuwing equinox. Pero alam mo bang, ang BanaueRiceTerraces na tinatayang dalawang libong taon na rin ay may astronomical alignment din? Ayon sa ilang pag-aaral, ginagamit ng mga Ifugao noon ang posisyon ng araw at buwan bilang gabay sa pagtatanim at pag-aani, halos kapareho ng paraan ng mga sinaunang Egyptian farmers. Parehong nakabase sa solar calendar, parehong eksaktong kalkulado ang sukat, at parehong itinayo ng walang modernong kagamitan. Pero paano nagkaroon ng ganong advanced na kaalaman ang dalawang sibilisasyon na magkalayong magkalayo? May ilan nagsasabi na baka may sinaunang global civilization na nagkalat ng parehong kaalaman sa buong mundo tungkol sa astronomy, engineering at geometry. Ang iba naman, naniniwalang pareho lang nilang natuklasan yon sa pamamagitan ng observation at karunungan ng kalikasan. Pero kung ganito ka-precise noon pa, sino ang nagturo sa kanila? Coincidence ba? O patunay na mas advanced ang mga sinaunang tao kaysa sa inaakala natin? Ikaw, anong palagay mo? May connection ba ang Pyramid ng Egypt at ang BanaueRiceTerraces?